Ay, nandito pala si Ate Sia. Ah. Ano, Ate Sia, kumusta?
Okay lang.
Nasaan si Kuya Michael?
Nasa hospital.
Nasa ospital pa? Eh, di ba nasa ano yun? Saan ba yun? Sa Cavite? Layo, nakarating ka dito, makiramay lang kay Tatay Jun, ano? Ano, Madam, kumusta, Madam?
Dami-dami.
So,
Ganun pa rin po ang ano ngayon.
mm,
May nagsabi naman sa akin nito dyan na
Hindi naman niya kasi alam.
may nagsabi naman sa akin na inano daw nila si John ng pagkain, binibigyan daw nila.
Sino?
Dito lang rin sa atin.
Bibigyan din naman.
Hindi, nang nandoon pa si Kuya Michael, iyan ang nagbibigay ng pagkain kay Tatay John. Kasi noon nga, nagbigay ako kay Kuya Michael noon ng sabi ko, Kuya Michael, ikaw na bahala dyan, bili ka bigas.
Ewan ko kasi may ano yung may Ewan ko sir kasi
Oo.
Bigyan namin kasi mga bata.
Oo.
pagdating ko dito sir, ang kwento kasi nila, sila daw ang nagbibigay kay John. Yun ang sabi.
Nagbibigay din sila.
Hmm.
Bibigay din.
Hindi, nag-ano naman siguro, nagbibigay.
Nagbibigay din.
Kasi siyempre. Pero ang ano talaga noon, nandiyan pa si Kuya Michael, siya ang nagbibigay ng pagkain.
Bibigay sila.
Hindi man makapagsaing si Tatay John.
Hmm.
Hmm. Sila ni Cha.
Ewan ko kasi dumating ako dito siya.
Oo.
Yun ang kwento nila. Paggising daw ni John sa umaga, bigyan daw nila tanghali, hapunan.
Yun yung mag-asawa.
Sabi,
Mm, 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 mm.
Binibigyan daw nila araw-araw. Yun ang sabi nila.
eh kami naman minsan, pag wala, wala ka naman maibibigay.
Oo. Mm.
Na may ginagatas kami. Tsaka yung time na yun, may sakit din si Michael nun, kaya ano.
Ayong, ayong sa akin naman, sir, pumapasyal rin ako dito minsan.
Mm.
Kaya lang ang problema ko, sir, siyempre namulot ako ng kalakal para may ano yung mga nag-aral.
Mm.
Baon yung ano mga nag-aral, tapos ano mga pagkain pa nila.
Naligo ka na? Hindi daw siya.
Eh,
Nakakapokus rin ako sa pamumulot rin kasi ng kalakal ko. Siyempre nag-aral rin kasi yung ano yung nag-aral kasi yung mga anak ko, tapos may maliit pa akong anak.
mm.
Matagal na rin kasi hindi mo pinupuntahan si Kuya Michael.
Kumusta naman si ano, Cha?
Pumapasyal ako dito.
Si si Kuya Michael, kumusta na?
Papasyal, hindi nga. Sa ngayon, nandun pa siya sa ospital.
Alam na anak ko, hindi mo
Ah, nandoon pa.
Kinakausap ko nga dito si Chacha.
Ay, isang beses lang.
Ah, ikaw lang ang ano, nagpasyal ka lang talaga dito para makiramay kay Tatay John.
Tanong mo kay Chacha.
Hindi, nakaraan pa ako nandito. Uuwi lang ako tsaka babalik.
Ah, nakaraan pa.
Pero bukas, nakausap ko na yung boss ko, magpasok ako. Kailangan kasi ni Michael ng mga antibiotic. Eh.
Ay, oo.
Naka-confine siya, pero binibili namin yung mga gamot.
Kaya nga malaking gastusin nga yun.
Parang nangungupahan lang kami ng kwarto doon. Pero yung sa gamot kasi, ano namin, yung dialysis kami, PhilHealth naman yun.
Mm.
Covered ng PhilHealth yung dialysis.
Mm. Mm.
Kumbaga yung mga antibiotic, lahat ng ininom
Tapos yung pangkain nyo rin, yung ano nyo sa araw-araw, yung oo.
pang mga ano, pangkain.
Eh,
Minsan na, ano, nag-aantay ng pagkain na darating yung kamag-anak mo. Minsan matagal, gutom.
mm.
Minsan stress. <laughs>
Eh, nakita ko rin doon sa mga vlog, yung nanay mo ang kuan eh, tagabantay doon, yung biyanan mo, no? Biyanan mo yun na babae na nandun.
Tatlo kami bantay yun doon sa ano, sa isang room. Pero ngayon kasi nililipatan namin bawal na. Parang marami na kami dun, maramihan. Kasi yung time na parang nasa private siya, maselan, maselan yung kalagayan niya. Bawal siya sa maramihan.
Mm.
Mahahawa siya.
Mm. Mm.
Pero nung na-dialysis tsaka natubuhan siya, doon siya nilipat sa ano. Yung akala ni Sir Jojo, umalis na kami.
Ah, kaya pala,
Ay,
Pero sa ngayon, kasi yung plema niya, matindi.
oh,
Parang yung tinanggalan siya ng tubig sa baga. Parang yung plema niya, parang may nana. Sabi naman ng doktor, kailangan niya mag-PPK para sa mga ano, panibagong laboratory tsaka ano, gamutan niya.
mm. Kaya pala ubo ng ubo kasi napanood ko doon sa vlog mo.
Parang nagkakomplikasyon siya dun sa ano, pagtanggal ng tubig sa baga niya.
Mm.
nilagyan pa, ginlagyan siya ng tubo siya.
Tinanggalan siya ng tubig sa baga.
Tubig daw sa baga tinanggalan.
Ah,
Pero hindi namin pinatubo. Alam ko kasi delikado yung tubo na yun.
Mm.
uy,
50-50 ka dyan. Bihira lang nabubuhay sa tubo dito.
Sabi ni Kuya Michael, mga 1 litro daw ang nakuha sa kanya
ay, gano'n.
Isang
na tubig. Kasi sinusubaybayan ko yon, tinitingnan ko yung mga vlog. Sabi ko, kawawa naman si Kuya Michael. Yung ano niya, talaga kalagayan.
Kaya yun, tsaka gaano kung makapasok. Kasi hindi naman lahat nabibili ng mga gamot.
Mm.
Minsan wala siyang iniinom na gamot. Nakakonfine siya yung araw. Kaya nag-usap kami ng ano, ni Michael. Kahit di sila payag ng mga biyanan ko.
Siyempre, mahirap din yata ang buhay. Ano, mahirap ang buhay ba ng mga nanay?
Medyo mahirap din. Kasi ano, minsan di naman din nabibili yung ano, yung mga gamot. Pero pag may sponsor, yun, di na kami nakakabili ng mga ano.
Oo nga, eh, kasi yan, ng mga nag-sponsor sa inyo, yan talaga ang nakakatulong sa inyo ng malaki kasi yan ang, siyempre, sabihin na natin, mga 5,000 binibigay, nakakabili na talaga ng gamot yun.
Minsan yung dumarating sa amin reseta, halos araw-araw hindi namin nabibili. Pinipili lang namin yung mga binibili. Kasi di kaya eh.
Mm.
Minsan, 2K, 1.5, ganun.
Mm.
Nagugulat nga kami. Mayaman talaga yung price.
Oo, sa ganyang sakit daw.
Yung sakit niya pang mayaman.
Kasi pangmayaman daw na sakit yun.
Pinipili lang namin yung antibiotic. Yung ano, kaya lang namin bilhin.
Mm.
Hindi namin minsan pera na lang pag kunyari yung sa sponsor, nagpadala niya, nabibili naman namin. Minsan may kita rin yung mama niya, may mga nagpapadala rin na ano, kilala niya.
Kaya nga eh,
Karamihan, antibiotic lang, yung iba lang, konti lang. Hindi lahat. Hindi lahat nabibili.
Sa mahal ng gamot at saka sa rami ng gamot na binibili.
Ang dami niyang reseta.
Mm. Talagang kuan.
Sobrang dami. Tapos paulit-ulit nila ang chinecheck ng laboratory kung okay na. Minsan di na namin inaano yung mga laboratory. Gamot na lang. Ngayon kasi yung nana, yung lumalabas.
Mm.
Nahirapan siyang huminga kasi parang sobrang lagkit nung simula nung tinanggalan siya sa baga. Kaya naninikip yung nahirapan siya huminga, di ba yung umuwi ako? Yung biglang umuwi.
Di ba doon sa ano mo, Cha, mayroon ano no, nakalagay doon yung GCash sa ano mo, sa doon sa vlog mo ngayon, yung live yata yun, mayroon doon nakalagay GCash number.
Oo, yung kay mama niya yun. Ilagay niya.
Mm. Yan mga kabindors, kung sino man ang mga kuan, mga mabubuting puso dyan na ating mga nag-sponsor, eh, yan, nandito si Cha.
Bawal, ma.
Ang akala ko eh, ano lang, nag-ano lang siya kay Tatay John, yung nakikiramay lang ba?
Kasama na rin.
Mm.
Kasama na rin ba?
Iba pala ang ano niya mga guys, kasi yan, kailangan niya magtrabaho doon sa una niyang trabaho, ang dati niyang trabaho, para makaraos sila sa kanilang buhay, kasi sa pagkain pa lang nila eh siyempre dalawa ang anak nila, may bali apat sila lahat. Ay talagang kailangan na kumayod si Ate Cha. Ngayon naman sa mga ating mga sponsor dyan na nakakapanood nitong aming video, yan, kinakailangan talaga ang support nila Cha doon sa pagkakasakit ni Kuya Michael. Kaya yan, nananawagan tayo, ako, sa inyong mga mabubuting puso dyan na naaawa sa kalagayan ni Kuya Michael. Yan mga guys, panoorin nyo yung live ni Ate Cha. Yan, nandoon yung kanyang binigay na GCash kung sino man ang makakapagpaabot. Yan, malaking ano na yun, pasasalamat ni Ate Cha at saka sa mga kasama niya tulad kay Kuya Michael at saka sa kanyang mga anak.
Ayan po. Maraming salamat po sa inyong lahat.
Tsaka nga po, maraming salamat sa lahat ng tumulong sa amin, kay Ma'am Ashley Robert, kay Ma'am Miss Delbert, kay Ma'am Kate, kay Ma'am Caroline, kay Ma'am ng UK po, kay Sir George. Nakalimutan ko yung pangalan eh. Kay May Margarita. At sa lahat po ng mga sponsor namin na hindi ko na po nabanggit dito, alam niyo na po kung sino kayo. Maraming maraming salamat.
Ayan. Ayan, mga guys, ito. Nandito kami. Eh, oh, ito, ano na? Anong oras na ba ngayon? Alas 12 na pasado. Wala. Kami-kami lang talaga dito. Mga upuan ay nagpakaano lang, oh.
Wala na pong ano, tao po.
Naka, oh, kami lang dito. Ito si Ate Lorna.
Ate Lorna, yung mabait na aming ano, kaibigan na ano, <laughs> kapitbahay.
Oh, oo. Ayan po. Shout out po sa inyong lahat.